Kinumpirma na ni Han So-hee, ang magaling at charismatic South Korean actress, ang relasyon nila ng kapwa-aktor na si Ryu Jun-yeol. Ang dalawa ay nagde-date mula pa noong unang bahagi ng taong ito matapos sa parehong natanto na pareho silang naramdaman. Binigyang diin ng agency ni Ryu Jun-yeol, ang CJS Entertainment, na nakilala niya si Han matapos ang breakup nila ng singer at actor na si Hyeri, na 7 taon na niyang dinidate hanggang noong nakaraang taon. Nagpost si Han So-hee ng isang taos-pusong liham sa kanyang mga tagahanga sa kanyang blog na nilinaw ang sitwasyon matapos ang kanyang ahensya sa una ay ibinasura ang balita. Lumabas ang relasyon ng mag-asawa matapos sabihin ng isang online user na nakita silang magkasama sa Hawaii. Sa kabila ng kanilang breakup, patuloy pa rin ang follow ni Hyeri at Ryu Jun-yeol sa Instagram. Nagbabala ang ahensya na gagawin ng legal na aksyon laban sa mga karagdagang walang katuturang mga haka-haka at mga rumormonger na nakakapinsala sa reputasyon at tao ni Ryu Jun-yeol. Si Ryu Jun-yeol ay sumikat sa pamamagitan ng drama series na Reply 1988 habang si Han So-hee ay nagbida sa Nevertheless. Ang dalawang aktor ay inalok ng mga papel sa paparating na drama series na Delusion, batay sa isang webtoon na may parehong pangalan.